Yan po ang hirap sa inyong mayayaman eh. Minamaliit niyo po yung katulad naming mga rider lang. Sir, kung wala kami, walang maghahatid ng mga order niyo. Kaya po sana mapag-usap po kayo ng maayos, huwag niyo po dinadaan sa init ng ulo. Pagod din po kami. Lumalaban po kami ng patas. Nagtatrabaho po kami ng maayos para sa pamilya namin.
Bugok, di ako naawa sa mga katulad nyo.
Ah, ano kaya yun? Kanina pa ako rito. Naka isang booking pa lang ako. Ito na ba yun?
Boss, Mark?
Ah, boss, sak po?
Oo, ako nga. Bakit ba ang tagal mo?
Ay, pasensya na sir, eh, kanina pa po kasi paikot-ikot dito. Ah, sir, sa totoo niyan, sa kabilang street po kayo nakapin.
Ano sa kabilang street? Tatanga-tanga ka ba?
Sir, huwag naman po ganyan magsalita. Hindi ko naman po kasi kasalanan yun.
Ah, sa akin pa sinisisi. Eh di kasalanan ko pa ngayon.
Ah, sir, di ko na po kayo sinisisi. Sana po sa susunod, ayusin niyo po yung location niyo.
Sira ulo ka pala eh. Kaya hindi makaasenso mga katulad nyo. Kasi tatanga-tanga kayo.
Sir, huwag niyo damay yung mga kapwa rider ko. Nagtatrabaho po kami ng marangal. Sa totoo nga po, kahit sobrang init, ay di-deliver namin ng maayos yung mga order niyo.
Bugok! Natural, i-deliver nyo. Ay, natrabaho nyo eh.
Yan po ang hirap sa inyong mayayaman eh. Minamaliit niyo po yung katulad naming mga rider lang. Sir, kung wala kami, walang maghahatid ng mga order niyo. Kaya po sana mapag-usap po kayo ng maayos, huwag niyo po dinadaan sa init ng ulo. Pagod din po kami. Lumalaban po kami ng patas. Nagtatrabaho po kami ng maayos para sa pamilya namin.
Bugok, di ako naawa sa mga katulad nyo. Oh, amen. Oh, sobra yan ah. Baka magreklamo ka pa niyan. Mga patay gutom.
Kuya, nakaready na yung kanin dun. Oh, yun na pala yung ulam eh. Pareng Mark?
Parang Baldog!
Pareng Mark! Kumusta?
Pare! Kumusta na? Asensado ka na oh.
Ah, pare, hindi naman. Nagsisimula pa lang. Alam mo, pre, ang tagal kitang hinanap. Ah, siya nga pala, kuya. Siya nga pala si Mark. Yung kinikwento ko sa'yo, yung tumulong sa akin nung na-hospital ka noon.
Hmm, pare, ito mo na.
Ay, salamat pare.
Ay, ano ba problema?
Eh, pare, nadisgrasya kasi si kuya eh.
Eh, pare, ano ba maitutulong ko?
Pare, yun na nga eh. Kaya nga nahiya ako sabihin sa'yo ito eh. Pare, hindi ba sobra-sobra na yung mga tulong mo sa akin? Anay mo pagkain namin araw-araw sa'yo nang gagaling.
Pare, para sa yung pagiging magkaibigan natin, hindi tayo magtutulungan.
Pare, yun na nga eh. Nadisgrasya si kuya sa trabaho niya. Ngayon, yung company, ayaw siyang tulungan.
Pare, baka makatulong to.
Pare, ang laking halaga nito.
Tagal ko inipon yan, pare. Para sa pag-aaral ko. Pero mas kailangan mo ngayon. Ah, siya pala yung kuya mo. Buti nakarecover ka na. Saya ako para sa'yo.
Di ba kuya? Sabi ko sa'yo, mabait yan eh. Oh, ano pa hinihintay mo? Tara, pasok muna tayo sa loob. Magmerienda ka muna. Halika.
Tara.